Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At ito na naman sa ating babasahin yung ating sender. Ayan. Sa, sa totoo lang talaga, na-curious ako, napipil ko ang mga sign na like kurot, sa bunot at higpit ng yakap na pang nalalabasan kung ako ang magdadrive. Pero yung ikaw na mismo ang binabayo, syempre may feelings din na nasa heaven, pero pag sinabing lalabasan ka, never ko. Ayan. So syempre yung ating sender ay isang babae. So ang ibig sabihin niya, kapag ka once na siya ay nagdadrive, napipil niya yung sobrang sarap, nagsasabunot daw siya at nananabunot. <laughs> So at nakukurot siya. Pero syempre mas masarap din daw sa pakiramdam na kapag kayong lalaki ang nagdadrive kasi iba yun daw yung sarap nasa heaven. So syempre for me naman talaga mga kasawi, lagi kong paulit-ulit na sinasabi ito, yes, depende po yun sa mga kababaihan. May mga babae kasi na gusto nila na nasa umibabaw sila kaysa yung mga kalalakihan. Kasi iba kasi yung pakiramdam na ang babae ay nasa ibabaw kasi mas una silang nalalabasan kumpara sa mga kalalakihan na nasa taas sila tapos ang babae ay matagal. So depende nga talaga yun mga kasawi. Siyempre bilang babae, kung ako tatanungin, mas okay talaga na ang babae ay siya yung nagde-drive. Kasi kapag ka siya yung nagde-drive, makukontrol kasi ng isang babae kapag siya yung nag-drive sa itaas mga kasawi. Siyempre mas mapipil niya yung one hundred percent na satisfaction kapag ka ang isang babae ay nasa taas instead na ang lalaki. So syempre may mga babae din naman na gusto na sila ay nasa ilalim lang kumpara sa nasa itaas sila. Kasi mas doon sila nasasatisfied. Pero kasi may mga babae talaga na mas gustong-gusto nila yon. Kasi alam niyo ba kung bakit? Lalo kapag ka ang isang lalaki ay magaling pa kung paano nila paglaruin ang isang babae pag ito ay nagde-drive. Talagang gumagalaw ang kanilang mga kamay kung saan patungo sa katawan ng isang babae. Pero depende nga lang yun mga kasawi. May mga, may mga lalaki din naman na magaling sila mag-drive. Kaya ang babae ay mas mabilis ito at nauuna sa isang lalaki. So yan lang mga kasawi sa ating commenter na babae. Siyempre, sabi ko nga sa inyo, iba't iba po ang satisfaction ng isang babae kung paano ba mauuna at paano masisiyahan, paano, paano ba malalabas ang kanilang natutulog na L. So sa ganitong babae, depende na lang po talaga sa inyo kung paano nyo paglaruan ang pagdadrive nyo sa inyong mga asawa mga kasawi. Yan lamang po mga kasawi, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta nyo sa akin sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi.